Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang at media at tumutugong disenyo. Matututuhan mo kung paano lumikha ng mga flexible na layout gamit ang pangunahing syntax at mga halimbawa ng paggamit ng at media. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang at media ay isang panuntunan para sa paggamit ng C S S Media Queries upang mag-apply ng mga style batay sa partikular na mga kondisyon. Pinapahintulutan nito ang iba't ibang C S S na ma-apply ayon sa laki ng screen ng device, orientation, resolution, o iba pang mga katangian. Pangunahing ginagamit para sa responsive design, ito ay tumutulong na i-adjust ang hitsura sa iba't ibang device tulad ng desktops, tablets, at mobiles. Ang pangunahing syntax ng at media ay ang mga sumusunod. Sa media type, tukuyin ang uri ng media, H A L, screen, print. Sa condition, tukuyin ang mga kondisyon tulad ng laki ng screen o resolution. Ang mga halimbawa ng mga uri ng media ay kinabibilangan ng mga sumusunod. Screen, mga estilo para sa pagpapakita sa screen, tulad ng sa mga computer at smartphone. Print, ito ang estilo na inilalapat para sa pagpiprint. All, ito ang estilo na inilalapat sa lahat ng uri ng media. Ang mga madalas gamitin na mga kondisyon ay ang mga sumusunod. Min width, max width, mag-apply ng mga style ayon sa minimum, maximum na lapad ng screen. Min height, max height, mag-apply ng mga style ayon sa minimum, maximum na taas ng screen. Orientation, tukuyin ang orientation ng screen, portrait, para sa patayo, landscape, para sa paalang. Resolution, mag-apply ng mga style batay sa resolution ng screen, H A L, D P I. Halimbawa, upang tukuyin ang mga style na naa-apply kapag ang lapad ng screen ay mas mababa sa six hundred pixels, maaari mo itong isulat ng ganito. Sa mga device na may lapad ng screen na six hundred P X o mas mababa, nagiging light blue ang kulay ng background at nagiging labing-apat P X ang sukat ng font ng talata. Upang mag-apply ng mga style kapag ang device ay nasa landscape orientation, maaari mo itong isulat ng ganito. Kapag ang screen ay nasa landscape mode, nagiging light green ang kulay ng background.
Maaari mong pagsamahin ang maraming kondisyon gamit ang AND upang mag-apply ng mga estilo sa mas tiyak na mga kondisyon. Kung ang lapad ng screen ay nasa pagitan ng seven sixty-eight P x at ten twenty-four P x, ang kulay ng background ay nagiging light gray. Sa responsive design, karaniwan ang paglalapat ng iba't ibang layout depende sa lapad ng screen. Nagbabago ang mga font size sa mobile, six hundred P x pababa, tablet, six hundred one P x hanggang ten twenty-four P x, at desktop, ten twenty-five P x pataas. Ang at media ay isang makapangyarihang tool para sa pagpapalit ng mga estilo ng C S S ayon sa mga device at laki ng screen, at mahalaga para sa responsive design. Sa pamamagitan ng mahusay na paggamit ng mga kondisyon tulad ng min width at max width, makakalikha ka ng website na na-optimize para sa iba't ibang device. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring mag-subscribe sa channel at i-like ito. Salamat sa panunood.